Hello guys, andito kami sa dagat ngayon at saka ang daming corals dito oh. Ayan. Ayan guys, mga corals. Dito marami guys oh. Hindi ko alam kung ano yan. Ang daming ganyan oh. Ayan. Hindi ko alam kung mga ano, chicharong bulaklak sa dagat. <laughs> Ayan. Ayan guys. Aroy, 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 aroy. Aroy yan ah. Ayan guys, ano kaya yan? Ito yung mga corals oh, ang dami. Ayan. Mga tumpok-tumpok sila.
Mga kamarites oh. Diyan yung mga kamarites, maraming corals dito. Dito na kami sa pinakagitna ng dagat.
Ayan guys, ang ganda. Dito na naninirahan ang aking mga kapatid. Pagkatapos kong kainin.
Taon kamarites, binalikan ko yung tinanim kong corals.
Ito yung aming matagal ko nang hindi na bisita yung aking mga ano, mga kaibigan ko dati. Nung bata pa ako. Ayan. Sa gitna kami ng dagat pero ano, low tide ngayon eh. Kaya ayan mga aking mga kaibigan, hindi ko po alam tong mga ano sa dagat oh. Ito may mga parang halaman sa dagat. Tapos iyan. Parang corals, pero siya parang ano siya. Corals. Corals siya. <laughs> Corals siya, pero ano siya, parang jelly. Hindi siya bato. Corals din yata yan. Ang ganda dito. Ay! Ay! Ayan guys. Hindi na, matagal na akong hindi nakapunta dito. Ngayon lang akong nakabalik dito. Uy, nakakain to ah. Ito oh. Ano to? Yan oh. Gumagapang sa ano. Uy, ali oh. Dako ni nga isda oh. Uy ah. Ay, dako ni siya nga kuan oh. Sige nahason. Wala lay kuan ka. Pla. Ayan ba, wala lang ko'y kuan. Lami biya ni nga kinason oh. Ayan oh. Ito oh. Na sa ilalim. Ayan oh, ayan oh. Yan. Yan. Ito oh. Ayan oh.
Ita dili kay ta makag
Hindi yan nangangagat. Kailangan yan talaga kiton sa kuan ba kanang kutsilyo.
Oh, yaw, og kuan.
Na dapat kinuha natin yung isang kutsilyo doon para masarap yan. Nanginhas mi diri, guys, hunasan kay dako kay hunas. Nakakita mi kuan. Nakakita mi kinhason, di man mi makakuha oy kay wala may kuan, wala may kutsilyo ani. Layo na ka isla hilin <laughs> tagibiyaan. Ladugay ka di. Laoy ka, lami ra ba ni nga kuan ay?
Yil, asawa ni ano Yil.
Igsoon na ni bangi-bangi gud. Igsoon ni bangi-bangi ba? Si Nini. Ayun pa oh, malaki to. Oh. Hiri, hiri, hiri. Kasakit. Ayan guys, ayan guys, ayan ang mga ano namin, mga dinadaanan namin. Wala kaming kutsilyo, guys. Kailangan namin ng kutsilyo para maano. Unsa man? Ayan guys, oh, star blue. Ano yon?
Yung sinabi mo masarap.
Marami, kunin mo. Aray. Ha? Oy, yung ano, yung sea urchins. Ayan oh, ah? Ayan oh. Nasa ano? Kaso lang napaka ano yan eh, napaka tulis ng mga tinik niyan. Malaki, maliit.
Yun ang kampalabuhin.
Oo. Ayun. Ayun oh. Ayan guys. Tapos meron pa dito. Marami na. Dapat yun eh. Pag ano kasi, pag high tide, ano, naglalabasan yan sila. Bilis, Jill. Mayroon pa doon, Jill, oh. Daming ano. Ang sexy naman ang nanginhas ni Ani. Bataa. Ang dala-dala pa naman yung... Ayun, oh. Di ba alam mo kakain? Di ba masarap yan? Ayun yun. Tingnan mo.
Nasaan na yung timba niyo?
Dala na yung buhay.
Buhay siya oh.
Ah, doon mo, ano kasi masikip dito.
Oo, tigas oh.
Lano, tumigas. Tumigas siya.
Hindi na siya makuha.
Tanggalin muna natin yung spike niya. Ano? Uy,
Hindi na, gahi siya.
Tumigas. Tumigas siya.
Siya ba na?
<laughs> Ayan. Titigas din siya eh.
Mahirap, hindi tayo marunong mag-ano, manguha ng ganyan.
Hindi, tulak mo.
Nauna pa magpabali yung kutsilyo.
Yun. Galing nila masuot, no? Sila din nagbutas.
Hindi, ano siya. Pag ano siya, pag marunong siya magpatigas ng ano niya, spike niya. Kaya sumisikip yung... Sige, Day, para, di ba makakain ka niyan, Day?
Hindi yan yung sinasabi ko.
Yan, yan!
Mas malaki yung spike nun. Pinatay.
Pinatay.
<laughs> Namatay na. Ayan o.
Oh, sige. Anuhin mo. Yung i-try mong anuhin.
Lagay mo siya dito sa tubig.
Hindi. Try mong...
Lagay mo muna sa tubig, be.
Try mo.
Ano, hawakan ko?
Try mo munang anuhin. Yung anuhin. O yung hiwain.
Lagay ko sa bag mo, Mami.
<laughs> Para walang manguha.
Matigas ka pa rin.
Matigas.
Ito, ang galing nito.
Ayan, guys. Oh. Nasaan na yun? Ayan, guys. Itulak mo dito. <laughs> Hala, sige, kasi gusto mong kumain yan. Nakakain ka ba niyan?
Hindi.
Akin na.
Iba yun naman nakain ko. Mas malaki yun.
Hindi, kasi nga, mali. May, oh, ayan oh.
Na, umuulan?
Hindi ah.
Tara na, uwi na tayo.
Umuulan nga, ayan ah. Ayan. Ito yun eh. Tingnan natin kung anong laman niya.
May mama, naambon.
Oo.
Uy, uwi na tayo.
Bakit?
Naambon na.
<laughs> Takot ka sa makeup mo?
Ta!
Hayaan mo.
Uwi na ako.
<laughs> Hindi mo naman, hindi mo
Wala naman kayong dalang payong.
Eto oh. Eto oh.
Ano yung payong?
Oo.
Hindi naman payong yan.
Akin na, hawakan mo. Mayroon lang akong payong oh. Hawakan mo yung aking video cam.
Saan yung payong dyan?
Meron akong payong, ready to ano ako. Uy, yung ano ko, video ko, inano mo naman.
Ay, may video pala to.
Jesus Maria.
Inaambon yung buhok ko.
May payong ako dito. Oh.
Iba din. Yan. Iba ka talaga. Si ano, Doraemon.
Ako pa. I'm ready to